Kamusta? Naisip mo na ba? Ano kaya kung yung pinakamahalagang tanong sa buhay mo ay hindi pala tungkol sa, alam mo na, career or success, kundi tungkol sa kung sino yung mga taong hindi pa talaga nakakarinig tungkol kay Jesus.
Oo, based dito sa mga material na binigay mo, ang pag-uusapan natin ngayon, yung konsepto ng misyon, sa pananampalatayang Kristiyano. Pero teka, hindi lang pala yung basta pag-abot sa iba. Sabi dito parang mas malalim pa, nakaugat daw to sa mismong kaluwalhati ng Diyos.
Oo nga eh. Parang nababaligtad yung karaniwang pagtingin natin, no? So yun ang misyon natin dito. Suriin natin yung sinasabing ugat ng misyon, na may misyon daw kasi may kakulangan pa sa pagsamba, tapos paano to tumatama sa bawat isa sa atin, hindi lang sa ilan na nasa mission field. Okay, tara, buksan natin to. Kasi 'di ba kapag sinabing misyon, ang unang pumapasok sa isip natin, kadalasan eh yung mga tao na nasa malayong lugar, yung mga full-time, o kaya isang komite lang sa church, parang pang-special na tao lang, kanon.
Pero, yun nga, iba yung turo dito sa mga sources mo. Sinasabi rito ang misyon ay hindi lang isa sa mga gawain ng simbahan, kundi parang ito raw ang mismong identity niya. Yun yung pagkatao niya.
Ah, identity. Okay, gets ko.
Oo, at hindi raw ito nagsimula lang dun sa utos ni Jesus na humayo kayo, yung Great Commission. Nagsimula raw ito sa puso mismo ng Diyos eh, bago pa man likhain ang lahat. Ito yung tinatawag na MissioDei, ang misyon mismo ng Diyos.
MissioDei. Misyon ng Diyos. Ang laki niyan.
Oo, bale yung Great Commission, parang hindi siya ang simula, pero isang mahalagang yugto lang siya nung mas malawak na MissioDei na to.
Teka, ang ganda nun. So, dito na papasok yung linya na madalas lumitaw sa mga material mo. Missions exist because worship doesn't. Ito yung linya na parang susi, ano? Ano ba talaga ang bigat niyan?
Ah, ang paliwanag dito, yung pinakahanggaran daw talaga ng Diyos, yung ultimate goal niya, eh makilala siya at sambahin siya ng lahat ng tao sa bawat sulok ng mundo.
Lahat talaga. Worldwide.
Oo, nabanggit nga yung Habakkuk 2:14 na mapupuno raw ang lupa ng pagkakilala sa kaluwalhatian ng Panginoon. Tapos Psalm 96.3, ipahayag ang kanyang kaluwalhatian sa mga bansa.
Okay. So yun yung basis.
Kaya hanggat may mga tribo o grupo o tao na hindi pa siya nakikilala, hindi pa siya sinasamba, eh kailangan pa ng misyon.
Ang misyon daw, ayon dito, ay hindi lang parang pang-recruit, no? Kundi isang paanyaya pabalik sa pagsamba. Kasi, yun nga, karapat-dapat daw siyang sambahin. He is worthy.
So hindi lang pala tungkol sa pagtulong or pagtuturo ng doktrina, ang dulo talaga ay yung kaluwalhatian ng Diyos. Medyo malalim yung salitang yan eh. Paano ba natin yan mas maiintindihan?
Tama. At yung kaluwalhatian dito, ayon sa nabasa natin, e parang tumutukoy sa kabuuan ng kanyang perpektong katangian, lahat-lahat. Yung katarungan niya, awa, kabanalan, pag-ibig, kapangyarihan, kagandahan, you name it. Yun yung glory niya.
Okay, so yung buong pagka-Diyos niya.
Oo, yun nga. Ang layunin hindi lang para maligtas yung tao, kundi para maibalik sila doon sa original design. Na ano ba yun? Ang luwalhatiin ng Diyos at masiyahan sa Kanya, magpakailanman. Kaya ang mission basically ay pagtawag pabalik sa pagsamba. Sa huli, sabi nga dito, ang mission daw ay magtatapos sa pagsamba. Worship is the goal.
Wow, dito nagiging personal, ano? Kasi kung ganyan kalawak ang pakay ang kanyang kaluwalhatian, parang hindi na nga lang ito trabaho ng iilan. Sinasabi nga dito, parang mga missionary in disguise daw tayo. Paano ba yun exactly nangyayari sa araw-araw?
Ang ganda ng punto rito, kasi yung mismong profesyon mo, yung network mo, kahit yung mga hobby mo, pwedeng maging mga daluyan yan, mga channel, para sa layunin ito.
Kahit hindi ka umalis ng bansa.
Oo, hindi kailangang lumipat ng bansa. Pwedeng maipakita mo to sa tapat mong pagtatrabaho, di ba? Sa pagiging magiliw mo sa mga dayuhan o international students dyan sa paligid mo, o sa pagsuporta mo, pinansyal man yan o sa panalangin dun sa mga nasa malayong lugar.
Okay.
O kahit sa pagpapalaki ng pamilya na may puso para sa buong mundo, maraming paraan eh. Ang tanong daw, ayon sa material, ay hindi tinawag ba ako sa misyon, kundi mas parang paano ko magiging tapat sa misyon ng Diyos kung nasaan ako ngayon? Kasi bawat isa raw sa atin ay parang pinadala eh, isang sent one?
Grabe. Ang laki ng implikasyon yan. Naalala ko tuloy yung mga halimbawa na binanggit dito. Tulad ni Apostol Pablo, di ba? Na parang ang tanging ambisyon niya lang daw talaga ay ipahayag si Kristo kung saan hindi pa siya kilala. Radical yun.
Oo. Tapos si Hudson Taylor din. Para sa China naman yun. Yung tinalikuran niya ng lahat para doon. Tapos yung radical na pagtitiwala niya sa Diyos. Pati yung pagyakap niya sa kultura nila. Sila yung mga talagang isinabuhay ito ng buo. All in talaga sila.
Kung hahanguin natin yung pinaka-esensya mula sa mga pinag-usapan natin based sa sources mo, ang misyon pala hindi lang talaga isang programa sa church.
Ito raw ay ang mismong pulso ng Diyos. Isang paanyaya sa iyo, sa akin, sa ating lahat, na makilahok sa pagpapahayag ng kanyang ningning at kagandahan sa lahat ng tao.
Tama. At siguro iiwan namin sa iyo itong pagninilay. Paano kaya kung ang bawat desisyon mo sa trabaho, bawat pakikipag-usap mo sa kapitbahay, bawat maliit na kilos mo araw-araw, eh may potensyal palang maging sinulid sa mas malaking kwento? Yung pag-akay sa iba na makilala at sambahin ang lumikha?
Malaking bagay yon.
Oo. Ano kaya ang isang, alam mo yun, maliit lang pero konkretong hakbang ang pwede mong simulan ngayon mismo para ipakita yung pananaw na yan sa buhay mo?